Ayan. Tita, ano po pangalan nung, nung menu po na to? <laughs> Puki-puki.
Puki-puki.
Ayan. Ngayon, makakatikim na tayo ng puki-puki ng Ilocano. <laughs> Uy, pagkain yung sinas... Ang bata! <laughs>
Shout out sa manonood!
So let's get to it.
O yan!
Maganda!
Let's get it done.
Shout out kay Kuya!
You step it up a notch. We can do it. We can get it done. 'Cause we're doers and doers don't watch.
Yo, Mamen! Magandang araw sa inyo. Kamusta kayong lahat? Sana lahat kayo ay nasa mabuting kalagayan ngayon. Alas otso ng umaga na nga pala ngayon at naisipan ni Mamen na maglibot lang kung saan-saan dito para makapasyal tayo. Alam niyo naman na minsan ay gusto ni Mamen na mag-ikot lang kung saan-saan at syempre gusto ko na malibot din kayo at kasama kayo para makakita tayo ng mga magagandang lugar kagaya ng nakikita ko ngayon, kasi hindi ko maipakita kasi nandito yung camera sa harap natin. Ngayon nga pala yung pupuntahan natin na spot ay gawing Quezon. Dahil yung part na to ay medyo malapit lang. Ayoko naman na masyadong lumayo ngayon dahil parang may nararamdaman si Mamen nakakaiba. Nag-L B M kasi si Mamen. Kaya hindi muna tayo lalayo ngayong araw. Dito lang tayo sa medyo malapit para kahit papaano medyo malapit yung tatakbuhan natin kung sakaling mag-alboroto yung tiyan ni Mamen. <laughs>
Yeah, I'm falling in love. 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 Na, na, na.
Dami kong nakikitang magagandang spot dito na pwede nating pwestuhan sa mga susunod na panahon. Ang daming open space na pwedeng latagan ng tent or ayun, puntahan na gamit ang sasakyan, tapos park lang doon, tamang chill-chill, di ba? Palagay ko susunod ay maganda kung may makausap tayo na lokal na tiga dito, tapos tanungin natin kung pwedeng mag-camping doon sa spot nila. Kung papayagan tayo ay mas masaya yon kasi may panibagong spot na naman tayong matutuklasan dito na pwede maging campsite. Kasi sobrang dami talaga dito, men. Hindi ka mauubusan ng lugar na pupuntahan mo dito sa Nueva Vizcaya.
Parang nagpesta ata sa lugar na to o magpe-piyesta. Marami akong nakikita ng mga banderitas. Parang sarap makipiesta dito ah. Tapos makikikain tayo <laughs> kung saang bahay. Makikipasok lang tayo. Tapos, pwede po ba makikain? <laughs> Nasubukan niyo na ba yung ganon? Ako kasi parang gusto ko i-try minsan. Yung parang, syempre di ka naman kilala ng mga tao. Yung kakatok ka lang o kaya makikipag-usap ka. Pero hindi ko pa natatry yun na minsan lang. Naisip ko lang, try ko kaya gawin yun. Kung merong magpapasok sa akin para pakainin ako or entertain ba tayo. Pero yun nga, wala pa namang bumibigo sa atin dito sa Nueva Vizcaya. Sa tingin ko ha, pagka ginawa natin yon sa isang piyestahan dito, ay mapapakain tayo talaga. <laughs> Yayo, update ko kayo pag uh, nagawa natin yon ha. Ganda talaga ng mga kabukiran dito ngayon, men.
Down, even if the sky is falling down, yeah. The sky is falling down. Ah, mm.
Yan. Kakanan tayo sa kaliwa. Hindi ko alam kung anong parte pa rin ang nakakasakop dito. Kung Kalyat pa rin ba yung barangay na dinadaanan natin ngayon. Ganda ng bridge dito. Pasilip ko sa inyo, mamen. <laughs> Ang hirap talaga mag-adjust. Pero kakayanin natin yan. Pa, ito, papakita ko na sa inyo yung bridge. Daldal natin. <laughs> Ayan. Awesome. Ay, may nakita ako ilog dito. Siguro ay dito na lang tayo tumambay ngayon at magtampisaw. Ayan o. Tingnan nyo at medyo marami-rami yung tao. Pero doon na lang tayo pumesto sa medyo wala. <laughs> Alam niyo naman si Mamen, medyo takot sa maraming tao. Hanap na lang tayo ng medyo konti. <laughs> Tara, babayin na natin to. Samahan niyo si Mamen ha. Yeah. Paddle Dam Resort. Ayan, may pagre-registeran ata tayo dito bago tayo makapasok. Doon na lang tayo sa gawing kaliwa o tingnan natin kung saan may malilim na parte. Tapos doon tayo magpwesto.
Hello po, pakilista na lang po.
Ah, sige po. Maglista lang ako ng pangalan natin dito. Ayan. Vicente. Ayan, nalaman niyo tuloy ang totoong pangalan ni Mamen ha.
Address. Ay.
Tiga saan po? Ay, yan.
Ayan po.
fifty lang po.
Bale fifty. Ayan pala, pag pupunta kayo dito ay may babayaran kayo na fifty pesos.
Entrance.
Entrance daw. At isa hindi siya ganun pa rin kamahal kagaya nung iba na pinupuntahan natin sa ibang lugar. Abot kaya pa rin naman yung presyo. <laughs> Ito po yung bayad.
Thank you po.
Ayan, thank you. Let's go, baba na tayo. Yan, puro sa mukha ni Mami nakatutok yung camera. <laughs> Tara, let's go. Hindi ko alam kung saan nga lang nanggagaling yung tubig na dumadaloy dito. Sana naman ay sa kabundukan lang siya galing para malinis talaga. Ayan, medyo marami yung taong nandito ngayon. May mga bikers din. Maganda, maganda to. Maganda tambayan to. Doon tayo sa gawing dulo para wala masyadong tao. <laughs> Tara, tara. Let's go. Ayan. Ganda. <laughs> Pag-refresh tayo dito, hindi pa naman tayo naliligo. Sakto yan, dito na tayo maligo para kahit papano ay <laughs> umayos na ang amoy natin. <laughs> Pero hindi naman bumabaho si Mamen, ha. Let's go. Magtampisaw na tayo dito sa tubig dito sa Paddle Dam Resort. Dahil medyo mainit talaga ang nararamdaman ko ngayon at hindi pa nga tayo naliligo. Kaya magbabad na tayo ng saglit dito para guminhawa kahit papano yung pakiramdam natin. Medyo maraming tao ngayon. Halos napupuno yung mga cottage na nandito, yung mga kubo-kubo. Pero sa palagay ko ay hindi naman masyadong kamahalan yung babayaran nyo sa mga kubo dito. Sarap! <laughs> Ganda ng view. Sana ay na-enjoy nyo yung pinuntahan natin ngayon, ha. Mamaya ay maghanap pa tayo ng pupuntahan natin na ibang lugar. Dahil sa tingin ko ay hindi ko kakayanin magtagal ng husto dito. Dahil alam niyo naman si Mamen ay medyo <laughs> takot sa maraming tao. Medyo magtampisaw na lang tayo dito para gumaan na yung pakiramdam natin. Ay, susi ni Storm. Iwan natin, baka mamaya ay mabasa. Hindi tayo maka-under mamaya pag nasira yung remote niya. Ah. Woo.
Sarap! <laughs> Ginhawa! Kanina ay init na init na ako. <laughs> Pero nung, eto nga, nung nalublob tayo sa tubig, ay kahit pa paano gumaan na yung pakiramdam natin. Saka kulang rin tayo sa ligo eh. <laughs> Hindi nga lang pala ganun kalaliman yung tubig dito. Palagay ko mga bata talaga ang mag-e-enjoy pagka pumunta kayo dito. Tapos kanina nagbayad nga lang tayo ng parang fifty pesos na entrance. Kasi ay sasakyan yung gamit natin. Sa tingin ko pagka motor yung dala nyo ay mas mura pagka pumunta kayo dito. Pero hindi na rin masama yung fifty pesos kasi maganda naman talaga yung makikita nyo dito. Tara, libot ulit tayo. <laughs> Para mapasyal kayo dito. Parang kailangan nating iwan muna yung susi natin kung saan. <laughs> Ah, huwag lang tayo madudulas kasi medyo maraming tao ang nandito. Medyo nakakahiya kung madudulas <laughs> tayo dito. Ang linis ng tubig nila dito man. Kitang-kita nyo yung ano, yung mga bato-bato sa ilalim. Sarap. <laughs> Nakakaginhawa talaga. Daming tao. Mamaya maghanap tayo ng pwede nating <laughs> makainan dito. <laughs> Medyo marami-rami eh. Maghanap tayo ng mga close natin. Tapos, makikain tayo sa kanila. Ayan na nga sinasabi ko, baka madulas tayo dito. <laughs> Ayan, medyo umupo na lang tayo para kahit madulas tayo ay hindi masyadong masakit. <laughs> At saka para hindi masyadong halata. Ay, kung mapapansin nyo, puro bata yung nandito ngayon. Dahil pang bata yung paliguan natin, hindi masyadong malalim. Hello! Kamusta? <laughs> Ayan, puro bagas yung kasama natin. Yung mga kasama nila na medyo may edad ay nagdoon, nagbabanding at nagkukwentuhan doon sa mga cottage nila. Eh, alam niyo naman tayo ay solo flight tayo. Kaya mag-isa na naman tayo. <laughs> Tara, taway muna tayo doon. Maghanap tayo ng mga magiging kaibigan natin dito. Kung kaya, doon tayo sa medyo liblib. Maglakad-lakad tayo sa park doon. Lilibot ko kayo dito. Lawak ng pwesto dito. Tara, maglakad-lakad muna tayo dito para masilip din natin yung parte doon. Baka mamaya may paliguan din doon. At least ay hindi masyadong marami yung tao <laughs> na makakasama natin doon. Medyo nahihirapan huminga si Mamen pagka medyo maraming tao yung nasa paligid ko. Hindi ko alam kung dahil ba sa Ayun nga, sa anxiety yon o kung ano. Pero malalabanan natin yan, unti-unti ay makakaya natin yun. Dahil alam ko na hindi lang naman ako yung nag-iisa na nakakaranas nun. Pagka sumusumpong, yung parang medyo natatakot ako sa maraming tao. Dami, mga nagbabanding yung mga pamilya na nandito ngayon. Napakagandang panoorin sa kapagmasdan na sama-sama sila. Ayan, dito medyo konti yung tao. <laughs> May tubig dito. Dito na lang tayo pumesto muna. Yeah. Woo. Alright. Ha? Oo. <laughs> Oh, hello ka. Ayan, may mga <laughs> taga dito nagtatanong, Balagiris daw ba tayo? Ah, Yo Mamen. Oh, Yo Mamen. Oh, sige ha. Panoorin mo ha. Oh, sige, sige. Ay, mukhang maganda dun sa pinaliliguan nila. Dun sa part na yon, silipin natin. Yan, daming bata dito ay. <laughs> Check natin yung paliguan nila dito. Meron din pala sa park na to. Ganda. Nasa gilid lang ng bundok itong paliguan na to. Malalim dito. Babaw lang, baka mamaya lumubog ako. <laughs> Bigla na lang nawala si Mamen. <laughs> Ah, kaya naman niya. Mababaw lang. Ayan, mga kasama natin dito. Ano pangalan mo?
Christian J po.
Christian J. Ayan, Christian J. Ikaw, ano pangalan mo?
L J po.
L J. Ayan, mga bago nating magsusubscribe kayo mamaya ha. Oh, sarap. Ang lamig. <laughs> Ay, ang daming tao dito. Oh. Hello.
Hello. Vlogger. Boy, Yo Mamen.
<laughs> Oo, panoorin nyo ha.
Yo Mamen. Subscribe ako, boy.
Oo. <laughs> Balagiris tayo. Ayan, ganda dito. Tamang lublob ka lang. Giginhawa na yung pakiramdam mo.
Tatalon na ako.
Oh, saan ka tatalon dyan? Oh, sige, sige. Sampol. <laughs> Ako, thirty-two. Ayan. Ano pangalan mo?
Rael po.
Rael. Ayan si Rael. Hello, Rael.
Hello po.
Ayan. Mga tiga dito ba kayo?
Game, game!
Hindi. Tiga saan kayo?
Lanog po.
Saan, saan?
Lanog po.
Lanog. Ayan. Hindi ko alam kung saan yung Lanog eh. Dahil lang rin kasi si... Asa bayombong yon?
Opo.
Ah, okay. Ayan, kung alam mo yung Lanog eh, alam niyo na yun kasi si Mami hindi ko pa masyadong kabisado yung mga lugar dito sa Vizcaya.
Kuya daw. Kuya.
O sige, tumalon ka. O sige, one, two, three. <laughs>
Kuya, doon mas maganda, mas mataas.
Mas mataas doon. O sige, testingin natin. Punta lang si Mamen doon ha.
Sama na po kami.
O sasama kayo. O ayan, may mga kaibigan tayo dito na sasama daw sa atin. <laughs> Tara, tara, samahan nyo kami ha. Ayan, dumadami na kamamen natin dito. <laughs> Okay.
Sige, kuya, tuloy, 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 tuloy na.
Tara, let's go.
Pila-pila na.
Galing ka ba lumangoy?
Tuloy na. Saan mo na?
Okay, okay na yan. O, tara.
Shout out yung manonood! Nag-follow na agad kayo! Follow!
<laughs> Sarap maging bata.
Follow more!
<laughs>
Shout out! Shout out yung manonood!
O yan.
Maganda! Shout out kay Kuya! Shout out kay Alage!
Ang ingay. <laughs>
Shout out kay Tita! Shout out kay Ate!
Ayan.
Kumusta kayo?
Ayan, shoutout sa inyong lahat. <laughs>
Shout out!
Whew. Nasulit ni Mamen ang <laughs> pakikipaglaro sa mga bata. <laughs> Medyo sumakit yung ano ko, yung tenga ko dahil sigawan sila ng sigawan. Pero okay naman at masaya naman sila. Tapos mag-subscribe daw <laughs> sila sa atin. <laughs> Napansin ko nga rin pala na puro bata yung nanonood kay Yo Mamen. Kaya ayun, mas lalong ginaganaan si Mamen na maglilibot kung saan saan para maipasyal ko yung mga batang sumusuporta sa atin. Kasi nung nakaraan nasa Malolos Convention tayo, ay ayun, may mga pumunta na kamamen natin na parang eight years old lang, may seven, may nine. Kaya ayan, bawal na magsalita si Mamen ng <laughs> hindi maganda. <laughs> Iwasan na natin yan, magsalita ng ano. Pero hindi naman natin sasalita ng hindi maganda si Mamen. Parang di man ako nagmumura sa mga vlog natin. Yun ang niiwasan ko. Siyempre, ayoko na makuha rin ng mga batang nanonood sa atin yung mga ganong salita. Dahil pangit yun kung sasabihin nila kahit kanino. Kaya iwasan na lang rin natin yun na iparinig sa mga bata na nakakasalamuha natin.
Ibigay namin baka di mo gusto.
Ay, sige po. Ayan, medyo, ayun na nga ba sinasabi ko eh. <laughs> Nahiya si Mamen eh. Okay lang po ba mag-video ako? Sama ko kayo? Ayan, birthday kasi ni tatay.
De, si, ito actually, yung dalaga ko, oh, nahiya daw eh.
Ah, siya pala may birthday. Ah, yung dalaga ni tatay. Ayan, happy
Saka yan.
Ako walang hiya eh.
birthday po.
Tsaka ten months, ten
Ten months
Ay, ten months.
months ni Yan Yan.
Ay, et, eto daw si birthday girl.
Yan yan.
<laughs> Yan yan.
Ayan, hello, yan yan.
Hello po.
Happy birthday. Makikikain si Yo Mamen. <laughs> Kila tatay.
Oh.
Sabi ko sa inyo, kaya kaya ako iniwan yung susi ko kanina kila tatay.
Open kami.
<laughs> Para <laughs> Kaya iniwan ko yung susi ko kila tatay para pagbalik ko makikikain ako.
Kaya pala.
<laughs> Hindi, mabait talaga yung mga taga Nueva Vizcaya. Eh, nang, kung mapapanood yung mga video natin ay maraming umaampun sa atin dito na mga lokal na taga dito.
Yung kutsara.
Ayan, makikain tayo ha.
Hmm, yan ah.
Mm, yan ang specialty namin.
Ang mga kwan pa oh.
May ti- may tindahan kami sa palengke.
O, sige po. Ayan po, okay po.
Hmm.
Thank you po.
Pagka ganitong hal ah, kwan, weekend, dito kami pipiknik.
Punta ka doon. Monday to Friday, ah, Saturday.
Dito po kayo nag, ano, family.
Ngayon lang, banding. Oh, so,
Ayan, tatay, nahiya ako, tay.
<laughs> May pansin pa oh.
<laughs> Thank you po. Sige po, okay na po to. Ayan, nakikain na si Mamen. <clears throat> Buti na lang may maampon sa atin dito eh. <laughs>
dapat matuto ka ng Ilocano kasi mostly dito Ilocano.
Oo nga po.
Para hindi ka maibebenta. Oo.
Mabebenta po ako dito.
Oo, pagka, pagka Tagalog ka, hindi mo maintindihan yung Ilocano, mabebenta ka.
Madali lang Ilocano.
Sabi nila sa'yo, ilamos da ka.
Ito, Tagalog dati.
Oo, mas maganda yung matuto ka ng Ilocano para at least yung sinasabi nila, naiintindihan mo.
Maintindihan ko po. Ayan.
Dapat mauna matutunan ng kinam.
Kininam, ano po yan?
Ah, mar- basta masama yon.
Ah, <laughs> kininam.
Hoy!
Ma
Tinuturuan nila tayo ng mga Ilocanong ano.
Ilocano. Language.
oh, oh, Marites.
Maganda matutuhan mo yung mga bad words.
Marites
Oo, bad words muna.
Oo.
Kaysa
Magandang salita.
Magandang salita. Para alam ko pagka may sinasabi sa akin hindi okay po ano.
Yan, yan. Para alam mo, para, ay, huwag mo na doon kay...
Oo.
Ayan. Tita, ano po pangalan nung, nung menu po na to? <laughs> Puki-puki.
Puki, puki.
Ayan. Ngayon, makakatikim na tayo ng puki-puki ng Ilocano.
Masarap to.
<laughs> Uy, pagkain yung sinasabi namin. Ayan, mga
Oh,
Oo.
mga tiga dito talaga yung nagsabi na tawag po
pagkain yan. Tawag yan.
Tawag namin yan, puki-puki.
yon. Puki-puki.
Kamatis.
Talong, talong na may kamatis na may sibuyas.
Opo. Ayan.
Kanyan.
Tik- tikman po natin.
Inihaw.
Tikman ko po.
Ay, masarap yan.
Hindi naman
Is
Parang ensaladang talong.
kwan yan. Uh, talagang ano yan.
ah.
Ensaladang talong.
Ayan, yung puki-puki na pagkain dito.
Puki-puki ang tawag.
Thank you po.
Uh, maraming salamat din.
Puki-puki.
Yan, si Mamen. May umampun at hatin dito. <laughs>
Butit na taon din na
Ano natin kabil mo? Patis?
Ah.
Patis? Ano na eh.
Ako nagluto dyan.
Sino nagluto?
Masarap nga po.
Dala na.
Masarap ng ano, opo.
Ensalada. Daldal mo.
Puki-puki, opo.
pasyal ka din sa kuan sa pwesto namin kung minsan napunta ka ng palengke.
So, doon kayo lang. Ito lang ang nakatira doon sa uh, Bagahabag.
Doon ka kakain.
Maghahabag po.
Hmm.
Sila, sila yung nakatira doon.
Eh, sa pwesto, sa pwesto, ah, antisuping.
Hmm, ngayon. Sa Antituping nakalagay doon.
Opo.
Makita mo.
Antisuping yan, yung specialty namin.
O, sige po, minsan po, bisitahin natin.
Monday to Saturday.
Dinakdakan naman ang kwan namin doon, yung dinakdakan.
Kapapaitan.
Yung binibili po madalas.
Oo, specialty namin yun.
Hmm.
Ah.
Ako din may damit.
Yun ang naubos. O, damitan
Pupunta ka din doon, ha?
Ay, oo nga pala.
din.
O,
Damit niya.
Kumuha ka ng,
sige tita.
Hmm.
Ay.
kumuha ka ng brief mo o short mo.
Naku tita, hindi, hindi ako nagbibrief.
Oo.
<laughs>
Mga short lang pambahay,
T-shirt na lang. <laughs>
Kaya,
boxer.
O, sige tita,
may ipis ko
Anti-suping.
bibisitahin natin yan.
yan.
Anti-suping
Kakatabi lang kami doon.
Opo.
eatery, yun.
Magkatabi lang kami.
O, sige po, bibisitahin natin yon. Ayan, bibigyan.
Sa palengke.
Mm.
Imelda's Dry Goods.
Oo, nakalagay.
Imelda's Dry Goods. Ayan, may mag-sponsor na ng brief sa atin.
At least, uh, oo.
Oo.
<laughs>
Total, nandito ka na lang sa Vizcaya, mismo Solano, ayan.
Opo. Ayan.
Oh, pasyalan mo kami doon at ah, walang problema sa amin pagka mga tulad nyo na kwan, bisita ka
Kain. Yan.
Day off namin kasi pagka Sunday.
namin.
Day off namin.
Ah. Pahinga po talaga, no po?
Mm.
Family time.
Para sa pamilya,
Doon kami sa Bagabag.
Opo.
para sa kanya naman.
Maraming salamat po sa inyo, Tay, Nay, saka yung mga kasama natin dito ngayon. Maraming salamat po sa pag-ampon niyo talaga sa akin. Napakasarap po ng puki, puki. <laughs> Tara, sulitin na natin yung lamig ng tubig dito. At buti na lang ay may umampon sa atin dito na isang pamilya na tiga-Bagabag lang rin sa Solano. Tapos ayun, doon tayo nakikain at tinanggap nila tayo. Parang isang kapamilya na rin daw. Kaya doon tayo nagstay kanina. Tapos nagkwentuhan kami doon. Tinuruan nila si Mamen ng konting Ilocano. Ilocanong salita. Tapos ayun, konting inom-inom. <laughs> Kwentuhan. Ayun, nag-share kami nung kung ano-ano, kung saan ako galing. Ayun, inalam din nila. Kaya ayun, ngayon ay sulitin na natin yung lamig ng tubig dito para guminhawa tayo kasi sobrang init ngayon dito. Medyo maligamgam yung tubig. <laughs> Talagang, oy, hello. Hello sa'yo. Ayan, sobrang daming tao dito ngayon. Ayan, makikita niyo sa paligid natin ay halos mapuno na tong paddle. Parang paddle bridge ata yung tawag dito. Dahil sa init nga ng panahon ay dito pumupunta yung mga tao na gusto magpalamig.
Parang yung vlogger yun sabi ko. Tapos nung umulit ako papunta doon, sabi ko parang si Yo Mamen yun.
Oh, <laughs> oh ayan, papakilala ko sa inyo si ate. Si Ate Lea, kung naalala nyo, yung unang punta natin dito sa Nueva Vizcaya, tapos yung naiwan natin yung cellphone natin sa bayan, si ate yung nagtiyaga na hintayin tayo para makabalik <laughs> doon. Tapos isa pala si ate sa may-ari ng mga kubo dito sa Padol na pwede nating bisitahin sa mga susunod na panahon, lalo ngayon ay summer, kailangan natin magtampisaw sa mga tubig para guminhawa yung pakiramdam natin. Ay, nakalain mo ate, dito pa tayo magkikita.
Eh, inaantay ko nga sa'yo yung pagbablog mo dito eh, di ba?
<laughs> Oo, ayan, na-vlog na po natin ngayon. Ayan, thank you po sa pagtanggap sa amin dito ha. Ayan, bisita rin kayo dito sa Padol, tapos hanapin niyo yung cottage ni Ate Lea saka ni Ate Mirna.
Oh, Mirna.
Ayan, bibigyan kayo ng discount mga fifty percent. <laughs> Hindi, joke lang.
Pag-sample kayong isa.
Oo. <laughs> Hindi, pag ano, bibigyan naman kayo ng discount, diba ate? Madali naman kausap yung mga tao dito. Siyempre, kailangan lang makipag-usap kayo sa kanila para maintindihan nila kung ano yung kalagayan nyo. Baka mamaya kagaya ko kayo na thirty pesos lang yung pera. <laughs> O de, sisingilin kayo ni ate, mga ten pesos na lang. Doon kayo sa may puno.
Libre doon.
<laughs> Libre doon.
Open air.
Hindi, ayan, thank you po ulit ate. Thank you po.
Thank you din, sir. Thank you, thank you.
Thank you po. Papasalamat lang rin po ako sa umampun sa akin doon. <laughs> Thank you, Ate Lea. Thank you. Ayan, natuwa. Madami yung mga kapamilya natin dito sa Vizcaya. Pasalamat lang rin tayo dito sa umampun sa atin kanina. Eto bro Ian. <laughs> Humarap ka dito. <laughs> Thank you. Ayan, thank you. Thank you bro Ian.
Thank you rin po, thank you.
O, tiga, mga tiga Bagahabag lang rin sila eh. Bagahabag po ba?
Bagahabag Osmeña.
Ayan, ayun. Pasalamat din tayo. Thank you po sa inyo. Thank you po. <laughs> Opo, medyo dumidilim na.
Uwi ka na, kuya?
Baka mapalo ako. O, sige, sige. Ay, thank you. Ayan, pasalamat lang tayo. Para bago tayo umuwi eh. <laughs> Ito yung mga naging kapamilya natin dito. Ayan sila tita.
Ay, hello!
Mga naging nanay natin dito.
Oh, halika kayo, halika kayo. Bumalik kayo dito.
Opo, thank you po. Sila yung mga tumanggap sa atin dito. <laughs> Thank you po. Solid. Opo, it's stress free.
Pasyal ka sa Bagahabag.
O sige po, bibisita po ako doon susunod. Maraming salamat po, tita. Ayan. <laughs> Bisitahin natin yung mga iba pang kasama natin dito. Ayan si baby ata, yung parang pang ten months niya to eh. Ayan, hello baby. Oh, hello. <laughs> Ayan, thank you po sa inyo. Thank you po. <laughs> Thank you bro. Thank you, thank you. Ayan, nakita yung gaano kasolid ang mga taga Nueva Vizcaya. Tatanggapin nila tayo ng buong buo dito nang walang pag-aalinlangan.
And doers don't watch. So let's get to it. Let's get it done. You, let's step it up a notch.
Ang bata! <laughs>
We can do it.
Shout out si manonood!
We can get it done.
Ayan!
Maganda! Shout out kay Kuya!
And doers don't watch.
Shout out kay Ate!
Ang ingay!
Shout out kay Tita! Shout out
Ayan!
Watchers don't
kay
Ayan, shoutout sa inyong lahat!
do. So let's step it up a notch. We can do it. We can get it done.
Naiya na sa camera.
'Cause we're doers.
Takot na si Lola.
Yes, we're doers.
<laughs>
Takot dito.
'Cause we're doers.
Takot dito.
Doers don't watch.